Hello? Basta.
Okay lang.
Namiss mo ako?
Okay lang.
Namiss mo ako?
Sakto lang.
Parang di mo naman ako namiss.
Ilang araw ka hindi nagpakita.
Nagpamiss nga ako eh.
<laughs>
Pero ano, may pasalubong naman ako sa'yo, loves.
Talaga?
Eto.
Ano yan?
<laughs> Open mo, loves. Simple lang yan.
Talaga ba?
Open.
What's this? Ikaw na mag-open, loves.
So, ikaw, tingnan mo. Tingnan mo.
Wow!
Basahin mo.
<laughs> Ano to?
Basahin mo.
Akin na ako ha. Iwog, ang pagmamahal ko sa'yo ay parang tokwa. <laughs> Parang road to forever. I love you so much.
<laughs>
<laughs> So sweet mo naman dito.
Ayun. Hindi, kasi nga, alam ko na may miss mo na yung luto ko.
Ang tagal mo na akong hindi pinagluto, loves.
Kaya nga, loves, parang naisip ko, sige.
Akala ko na nga, ano eh, nagbago ka na eh.
Hindi. <laughs> Ba't naman magbabago?
Na wala ka nang ganang ano, hindi ka na magiging sweet.
Hindi, loves. I mean, maging busy man, di ba? Gagawa natin ng paraan. Pero yan.
Parang ang sarap naman niya. Ang tagal ko nang hindi nakakatikim niyan, loves.
Tokwa't baboy. Di ba hindi naman natin nakain to? Hindi mo tayo nakakain nito nung ano.
Hindi. Hindi. Ikaw nagluto niyan?
Yes, ako nga nagluto eh.
Pwede ko nang tikman.
Gusto mo tikman? Or mamaya na?
Alam mo ba, hindi pa ako nagla-lunch?
Hindi pa ba?
<laughs> Saktong-sakto, hindi pa ako nagla-lunch.
Tama-tama. Pwede ka na kumain.
Mamaya mag-rice ako.
Yan.
Hindi ko yan i-share sa mga kapatid ko. Sa akin lang.
Grabe.
<laughs>
Mag-share ka, loves. Ayun, kaya nga,
Gusto
kahit pa paano, di ba? Matikman mo yung luto ko. And alam ko na may mismo na yung luto ko.
ko na tuloy agad kumain. Nagugutom ako.
And, <laughs> ayan. Amayin mo, loves. Amayin mo na lang. Since mamaya kakainin mo.
Ikaw talaga nagluto niyan?
Amayin mo.
Ang bango.
Ang bango.
<laughs> Nagugutom na ako, loves.
Promise, promise masarap.
Masarap. Natikman mo na.
Tikman mo na para masarap.
Dalawa yung titikman ko. <laughs>
Oo, kasi may rice pa mamaya.
Oo, may rice pa si mamaya.
Ayun. Ito, tago mo tong ano ko.
Lahat naman ng letter mo nakatago sa akin. Lahat ng binibigay mo sa akin, kahit yung mga lalagyan, kahit nga minsan yung mga wrapper, tinatago ko pa din kasi ayokong, gusto ko yung mga Yung mga memories na dulot ng mga binibigay mo sa akin.
Dapat,
So, makita ko lang yun, okay na sa akin.
And ayun nga, yung mga sinusulat ko dun, minimean ko lahat yung loves and yun, gusto ko lang malaman na malapit, malayo man tayo or malapit. I mean, I'm willing to do all things and mas makapakita ko yung love ko sa'yo. Kasi ganun kita ka-love loves eh. And promise, it will never change. Diba? I love you. I love you, loves.
I love you so much.
Bye.
Thank you, thank you.
I love you.